Iibigin.
Ah!
Talaga? Bumalik na si Lola Aurea.
At nasa pangangalaga lang pala ni Inna all this time. Tinago niya ang matanda. At ginawa ni Inna yon. And that's to bring Joanna and Euan down. Nabilog na ni Inna ang ulo ni Aurea. Nakuha na nga nila ang Joanna's legacy. And I'm sure, isusunod na nila ang De La Costa Food Corp.
Pero wala nang laban doon si Lola Aurea, di ba?
Unless she finds a way para mapatunayan na fake ang deed of donation. Tuso ang matandang yun. Hindi yun titigil hanggat hindi niya nababawi ang lahat. Sana nga, natuluyan na siyang nabaliw at nakalimot doon sa facility para wala na akong pinoproblema.
What's your next plan?
It's time to put the Joanna Project into action. Ang natitirang alas namin ni Charlie. Kailangan mapadali ang pagkumbinsi kay Joanna na mabenta ang shares niya. At kapag nakuha na namin ni Charlie yun, saka lang ako makakampante.
No!
Ate, eh, Joy, takbo.
No, Dana, baka madapa ka!
Eh, Kuya, Kuya Euan.
Ano?
Talaga? Kuya, Kuya Euan, sama na tayo sa isang house. Hindi mo na paiyakin ate ko, ha?
No.
<laughs> Paiyakin?
Hmm, kita ko ate ko, iyak siya kasi paiyak mo ate ko.
No. <laughs> Wala si ate. Ano naman?
Pinaiyak kita?
Ah, wala yun. Ah, ah, yun yung time na, ano, magpupumilit kang lumapit sa akin after nung incident sa, <clears throat> sa isla.
Paiyak mo ate ko.
Mono, ikaw talaga?
I didn't know na nasaktan kita, Inna. You know, kung ano man ang nagawa ko sa'yo. I'm sorry, Inna.
No!